Marami po ang mga baguhan, di nila gaano alam paano magawa ng content. Sabi nila, paano mag voice over. Pwede naman isulat yan. Pwede isulat, pwede naman po isulat. Pero pag sinusulat natin kung anong sabihin natin lahat, dapat basahin ng basahin ng basahin ng basahin sa buong araw upang makabisado yung mga sasabihin. Para naman meron tayong audience contact. Mas maigi pa rin pag makita natin, tinitingnan natin yung audience. Isuot ko muna yung aking salamin sapagkat cute ako pag may salamin pala. Oh, pag ating tinututukan yung mga sasabihin natin doon sa ating sinusulat na hindi naging buhay ang mga sasabihin natin. Kaya kabisaduhin yung kabisaduhin para pag masanay na po tayo magsalita, ang gawin natin, outline na lang po. Ang ibig sabihin ng outline para magkasunod-sunod mga sasabihin natin, hindi nagkawatak-watak, para magkasunod-sunod na. Pero pag sanay na sanay na tayo, iniisip, pero usulat pa rin kung anong tema. Lagyan natin ng petsa, lagyan natin kailan na-upload para hindi tayo mahilo. Okay. Pag nasa cellphone naman, kapag maliit, maliit ba? Pag hindi naman malawak ang memory ng cellphone natin, maiksi lang, konti lang, konti lang yung gig, hindi naman siya makalakihan. Ang gawin po natin, di ba ginagawa natin, i-delete natin yung na-upload na. I-delete. Oh. I-delete po. Lalo na po sa Facebook. Kung wala tayong memory, kapag meron tayong pera, bili tayong memory card pagkat ilipat natin doon para meron tayong copy. Kasi minsan, pag wala naman tayong makuha ng mga pang-upload, wala tayong maisip, pwede naman yon. Kunin natin yung mga bagay-bagay na cute tayo pagkatapos explain natin doon sa voice over. Yun na nga sabi, ang voice over po ay malaking bagay na rin. Malaking bagay po. Hanggang dito lang po ako magsalita para hindi naman gaano mahaba. Kasi mahaba, wala na pong manood. Pero kung makilala na tayo sa mga viewers natin, kahit gaano kahaba pa yan, panoorin tayo. Pero wag naman gaano habaan. Kasi baka mapuyat sila. Thank you po.